Hi guys, good morning, good afternoon. So, ngayon magluluto na naman tayo ng ating kakainin at baon sa school. Kagigising lang natin, kaya mag-enjoy na naman tayo sa kusina. Okay. Ito po ay isang hot longganisa from Bulacan. Yan po ay kamatis para sawsawan. At saka ito naman ay yung sawsawan ko dito. Kaya siniparate ko kasi para hindi siya masyadong masira. Kaya tapos nag-fried rice konti. Para masarap naman tingnan or sinangag. Saka pasta. Yan lang po ang simple na ulam namin dahil lahat naman ay tayo busy. Kaya pasensyahan na ang ulam na masarap. Charot! At yan ay the best pag ikaw ay wala ng time, lagi ka lang nasa kalsada. Kaya charot at tayo kakain na sa mga pagkain na masarap, lalong-lalo na to ay isang healthy na pagkain. Kaya let's eat na, guys. Okay, thanks for watching and enjoy sa pagkain. Salamat sa Panginoon Diyos. Thank you, thank you. Bye.